Dahil sa isang panaginip ay nalaman nga nitong si Danaya dahil dumalaw sa kanyang panaginip itong si Pirena at sa kanyang panaginip ay tila totoong totoo na nawala na nga itong si Pirena, kaya siya, man, siya ay biglang napatangis. Ngunit sa kabila noon sa kanyang paghiyaw ay magugulantang sila sapagkat sasabihin ni Cassiopeia ang kanyang panaginip ay hindi lang basta-basta panaginip sapagkat yun ay totoo. Kaya grabe nga ang pagtangis nga nitong si Danaya. Galit na galit siya at napapasigaw siya sa gigil dito kay Mitena. Punong-puno siya ng panghihinayang sapagkat matagal sila nagkahiwalay. Itong si Danaya ay napunta sa mundo ng mga tao kasama si Akil, namatay din kasama din nga ang kanilang anak na si Gaia. At muli siya nagkaroon ng anak na si Terra. Kaya naman na ngayon ay kinulong pa siya nitong si Mitena. Ngayon ay malalaman pa niya na tuluyan na nga hindi na niya makakasama at wala nang pag-asa na makasama niya itong si Pirena sapagkat ito'y lumisan na nga at napunta na nga sa Devas. Nanghihinayang siya at sinabi niya kung nagkaroon sana ng pagkakataon na naroon siya sa loob ng Encantadia ay sana naprotektahan niya ang kanyang uh, kapatid na ito nga si uh, Pirena. Napakalakas ng kanyang pagtangis, damang-dama ng lahat kung gaano siya nalulungkot at kung papaano siya naghinagpi sa pagkawala ng kanyang kapatid na si Pirena. Nanghihinayang siya sa mga oras dahil madalas silang magkaaway. Ngayon ay wala ng pag-asa na makakausap pa siya at makakayakap. Sa kabilang banda, dahil nga sa pagkawala nga nitong si Pirena ay magkakaroon ng lamat ang samahan ng mga sangre na talagang pinagtiyaga ang buuin ng kanilang Ash de Pirena para lamang magkaisa ang mga ito. Noong mga nakaraang araw ay minsan silang naabutang nag-aaway mga magpipinsan at hindi nagustuhan ni Pirena yon. Sila dapat ay magkaisa at magtutulungan upang puksain ang mga kalaban. Subalit ano ang ginagawa nila at sinasaktan nila ang bawat isa. Magiging tanda lamang ito ng kahinaan ng bawat brilyante at kapag nangyari yon, paano nila maipagtatanggol ang buong Encantadia kung sila mismo ay nag-aaway-away? Samantala, kung merong mang higit na mas nasasaktan ay walang iba kundi ang anak nga nitong si Pirena na itong si Flamarra. Dinamdam niya ang pagkawala ng kanyang ada at sinisip pa nga niya itong si Dea kung hindi lang umano protektahan ni Pirena itong si Dea ay sana buhay pa sana ang kanyang ada at hindi ito mawawala sa kanya. Nakakalungkot mang isipin, ngunit dahil doon ay magkakaroon na ng tuluyan ng lamat ang mga sangre. At ito nga si Flamarra ay lalayo pansamantala sa mga sangre dahil hindi na niya maiintindihan kung ano nga ba nga uh, gustong mangyari nga ng uh, tadhana kung bakit pati ang kanyang ada ay hindi man lang pinrotektahan ni Emre at hinayaan nga itong mawala. Matutunan kaya nila ang leksyon o tuluyan itong magiging dahilan kung bakit Dadapuan sila ng mga kalaban at sasamantalahin ang kanilang kahinaan.